Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal sa akin. Shoutout kay Johnny, Ellen Edo, Jean Sablawon, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Marlinda Alves, Matt Vlog, Ate Bing Bating Bear, at Idol Marvin Maliberan. Welcome at shoutout din sa bago natin na mga member na sina XPG Secret Files at DJ Music Weapon. Sa lahat ng mga OFW, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayo mga idol. Sana tulungan nyo ako makaabot ng 50,000 subscriber pagkatapos ng taong ito. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa mga bago, i-share ang ating mga video at paki-likes mga idol ang ating mga bawat upload. Malaking tulong na po yan sa akin ang mga likes ninyo. At para sa mga nagtatanong sa aking FB mga idol, i-search nyo lamang ang Piroy Mark. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Toro na hinahawakan na ang liig nitong si Fredo. Hinding-hindi ka makakatakas sa akin, sa aking pang-amoy, Fredo. Kung kaya mo lamang ang mga matataas na uri ng linlang, maaaring matatakasan mo pa ako. Ngunit mga tangan sa kanan ang gamit mo at ginamit mo ito sa kasamaan. Kaya hindi mo ito magagamit ng buo. At kahit na gamitin mo pa ang mga karunungan mo sa kaliwa, hinding-hindi ka pa rin mananalo sa akin. Ilang taon kitang nakakasama doon sa aming lugar. Pinagkatiwalaan ka ni Ama. Ngunit nagagawa mo pa rin ang mga ganitong kasamaan sa pamilya nila ni Estela na naging kaibigan mo noong unang mga taon. Patawarin mo ako, Fredo, dahil kamatayan ang kaparusahan sa lahat ng mga ginagawa mong kasamaan. Hindi na rin nakasagot pa itong si Fredo dahil sa tuwing ibubuka nito ang bibig, magsilabasan ang maraming mga dugo. Ilang sandali, tuluyang pinagpahinga na ito ng tuluyan nitong si Toro. Ginilitan niya ito sa liig at muling itinarak ang hawak na balaraw sa dibdib nitong si Fredo. Puntirya ang puso ng antingero. Dito na tuluyang umasab ang antingero at agad na binawian na ito ng buhay.
Pagkatapos na mapatay ito ni Toro, agad itong lumundag doon sa mga puno ng kahoy at makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na nitong naabutan ang mga natitirang membro ng grupong Musang doon sa bangka. Walang awa at pakundangan na inatake ni Turo ang lahat ng mga ito ng mga pagkalmot. Makalipas ang ilang mga sandali, bangkay na ang lahat ng mga hinahabol nitong si Turo. Binitbit ng aswang ang patay na katawan nitong si Fredo at ang isa pang antingero. Dinala niya pabalik ang mga ito doon sa kuta ng mga musang na patuloy pa rin na nagbakbakan ang dalawang mga panig. Ngunit naabutan ni Turo doon ang mga bangkay ng mga membro ng musang na nakakalat doon sa kakahuyan. May mga napupugutan ng ulo habang ang ilan sa mga bangkay nakasabit pa doon sa mga puno ng saging doon sa paligid na natumba dahil sa bakbakan ng dalawang panig. Sa tingin nitong si Turo, ilang minuto na lamang at matatapos na ang buong membro ng musang. Kaya ang ginawa ng aswang agad na sumisinghot-singhot at inaamoy-amoy ang buong kapaligiran. Hinahanap nitong si Toro ang pinagtataguan nila ni Stila. At nang makita ito ni Toro, mabilis na pinuntahan niya ang mga ito at inaya na ang grupo nila ni Stila na bumalik na doon sa tribo nila ni Apo Kawil para formal na makapagpaalam sa mga ito. Sa nakikita ni Turo doon, sa nagpapatuloy na mga bakbakan, matatapos na ang grupo ng mga musang at hindi na siya kailangan na tumulong sa mga ito. Makalipas ang mga oras, kasalukuyang nagpapasalamat ang Apo kay Turo sa ginawa nitong tulong. Kung hindi dahil sa kanya at kay Stila, maaaring nagtatagumpay na ang grupo nila ni Fredo at ng Musang sa kanilang binabalak na pagwasak sa imperyo nitong si Apo Kawil. Nangangako naman itong si Apo Kawil na makipag-ugnayan na ito sa mga kalapit na mga isla, lalong-lalo na ang isla ng Siquijor, para makipag-usap sa mga ito tungkol sa mga napabalitang pagkawala ng mga mangingisdang napadpad doon sa kanilang isla na wala silang kinalaman sa lahat ng mga iyon. At gusto ng Apo na panatilihin ang kapayapaan. Susubukan na din niyang palawakin ang pakikipagkaibigan doon sa mga karatig na mga isla at buksan ang kanilang isipan sa mga makabagong teknolohiya.
Napag-isip-isip ni Turo na kaya pala mahigpit na ipinagbawal nila ni Tatay Dadoy ang pag-atake sa islang ito dahil alam ng mga albularyo na walang kasalanan ang mga ito sa mga napabalitang karahasan na ipinaratang ng mga tao sa tribo ng Abo-Abo. Ilang sandali lamang, sakay na ng isang bangka papauwi sina Turo kasama sina Estela at ang mga nabihag ng grupo nila ni Fredo. Aabutin ng ilang minuto bago makarating ang mga ito doon sa dalampasigan ng Sinawahan. Dumiritso na kasi ang mga ito at hindi na dumaan doon sa katapat na bayan sa islang iyon. Tuwang-tuwa naman sina Makro sa tagumpay sa ginawa nitong si Turo. Hindi nga nito inaakala na sa loob lamang ng dalawang mga araw, nagawa na agad nitong mabawi si Estela at nailigtas pa ang ibang mga nabihag ng tribo ng Abo-Abo. Nang mapag-alaman naman ito ni Tatay Dadoy, naintindihan naman itong si Turo ng matandang albularyo. Patapos na naman sila sa kanilang mga pagsasanay. Makalipas ang ilang mga araw, dahil sa kanilang mga naranasan na hirap sa kanilang mga pagsasanay, nakapagpasya ang kanilang grupo na magbabakasyon muna ang mga ito. Magpapahinga muna ang mga ito ng ilang mga linggo bago ipagpatuloy ang kanilang adhikain. Isang buwan ang kanilang usapan bago muling magtagpo-tagpo ang mga ito. Ang kanilang usapan pagkatapos ng isang buwan, muling magkita-kita ang mga ito doon sa lugar nila ni Turo. Kaya pansamantalang umuwi na muna sina Umar, Ronron, Amara at Makil sa kani-kanilang mga lugar para makapagbakasyon at makapiling na rin ang kanilang pamilya. Nauuna ang mga ito kay Makro dahil itong si Makro sumama muna ito kay Turo doon sa bukirin ng Sinawahan ng iilang mga araw bago nagpasyang makauwi doon sa bayan ng San Nicolas. At ang isa pang dahilan, ilang araw nang may mga nagpaparamdam kay Makro sa kalagitnaan ng kanilang mga pagsasanay. Lihim kasing mayroong nagpapakita kay Makro na isang matanda. Hindi naman ito lumalapit sa kanya o kinakausap man lamang siya. Doon sa kagubatan ng Silawahan, makailang bisis na nakikita ito ni Makro. Nung una, ang buong akala niya na mga espiritu lamang ang mga ito na naninirahan sa gubat ng Sinawahan. Batid din agad ni Makro na hindi ito ordinaryong tao. Dahil sa lahat, tanging siya lamang ang pinapakitaan nito. Nanonood lamang din ito sa kanyang mga ginagawang pagsasanay. Kaya nagiging interesado itong si Makro. Kaya nga, sumama muna ito sa bukirin ng Silawahan kay Turo at subukan niyang hanapin ang matandang iyon.
Walang ibang pinagsabihan itong si Makro tungkol sa matanda. Kahit na si Tatay Dadoy ay walang kaalam-alam. Isa din iyon sa ipinagtaka ni Makro dahil napakaimposibleng hindi iyon maramdaman ni Tatay Dadoy. Sa tingin din nitong si Makro, mukhang mayroong kailangan sa kanya ang matandang iyon at naghihintay lamang ito ng magandang pagkakataon. Lumipas ang dalawang mga araw, nakauwi na ang lahat ng mga kaibigan nitong si Makro doon sa kanilang mga isla at lugar. Kasalukuyang nandoon sa bukirin ng sinawahan na itong si Makro at kasama ang matalik na kaibigan na si Turo. Kasalukuyang nagpapaalam na rin itong si Makro sa kanyang matalik na kaibigang aswang. Ngunit hindi sinabi ni Makro ang kanyang balak tungkol doon sa matandang laging nagpapakita sa kanya. Balak nitong si Makro na balikan ang bukirin kung saan doon sila sinasanay ni Tatay Dadoy at doon rin niya nakikita ang matandang iyon. Makalipas ang ilang mga minuto, kasalukuyang naglalakad na itong si Makro at sinusuot ang gubat ng sinawahan. Ngunit laging nakahanda ang binatilyo. Nakapagkarga na ito ng mga malalakas na usal. Ilang minuto din ang mga lumipas habang naglilibot itong si Makro doon sa gubat na iyon. Nakita na niya ang kanyang pakay. Nakita niya ang matanda na nakaupo doon sa mababaw na sanga ng puno ng kahoy doon sa unahan. Ganon na ganon pa rin ang hitsura nito. Pati ang kasuotan ay walang ipinagbago. At ramdam na rin itong si Makro ang lakas ng presensya ng matanda. Walang pag-alinlangan na naglalakad agad itong si Makro papalapit doon sa matandang iyon. Ngunit nakahanda na ang kanyang mga usal at naikarga na din ang dasal para sa kanyang mutya ng pangil ng kidlat. Kung kalaban man ang matandang ito, hindi siya magdadalawang isip na patayin agad ito. Ngunit nang makalapit na itong si Makro at bago ito makapagsalita, agad na wika ng matanda na sa mga pagkakataon na iyon, lumundag na sa kanyang harapan.
<laughs> Huwag kang mag-alala, bata. Hindi ako masama at hindi mo ako kalaban. Saksi ako sa lakas mo, bata, at lahat ng mga pagsasanay na ginagawa ninyo ni Tatoy ay nakikita ko. Sa tanang buhay ko, ngayon pa lamang ako nakakita ng isang antingerong binatilyo na napakalakas. Kaya nagiging interesado ako sa iyo.
Tawagin mo na lamang ako, Makro, na Tatay Simeon. <laughs> Mayroon akong nais na ipagawa sa iyo. Bukod sa mutya ng pangil ng kidlat, ngipin ng kalabaw, tagulilong at ugat ng punong balyakag na mga hawak mo, kunin mo ang balaraw ni Amay Gabriel. Ang balaraw na ginamit niya sa pagpatay sa hari ng mga dyablo. Itinarak niya ito doon sa lugar ng Kalye Wakwak at simula nang mawala na sa mundo ng mga tao, itong si Amay Gabriel ay hindi na muling nagagamit ang balaraw na iyon. Maraming mga sumubok na makuha ito. Ngunit bukod sa pahirapan ang pagbunot sa balaraw na ito, may isang napakalakas na bulatiti ang nagbabantay sa balaraw. Isang nilalang na kalahating dyablo at kalahating engkanto. Maraming mga kampon ng demonyo ang nakakaalam sa balaraw na ito. Kaya napapaligiran ang kaliwakwak ng mga iba't ibang uri ng mga kampo ng kadiliman. Ngunit sa katulad naming mga albularyo, kakaunti lamang ang nakakaalam sa balaraw na ito, Makro. At isa na ako sa mga napakaswerteng nilalang na nakakaalam tungkol sa mandirigmang anghel na si Amay Gabriel. May mga pagkakataon sanang makukuha ko noon ang balaraw na ito. Ngunit dahil sa aking kapabayaan, nawala ang lahat ng aking mga tangan at iniwan ako ng aking mga gabay na naging dahilan ng aking maagang pagkamatay. Oh, Makro, <laughs> matagal na akong patay. Ngunit nanatili pa ako sa mundong ito dahil katulong ako ni Tata Islaw sa pangangalaga sa kagubatan ng islang ito. <laughs> Nakikita ko sa iyo ang aking sarili, Makro. Kaya tinutulungan kita ngayon tungkol sa balaraw ni Amay Gabriel. Ilang sandaling napag-isip-isip itong si Makro. Batid niyang hindi kalaban ang matandang kaharap. Nasabi na kasi sa kanya minsan nitong si Tatay Dadoy ang kwento ng kanyang ama. Isang malakas at mabangis na antingero nung unang mga panahon. Bago mayroong Tatay Dadoy na kinatatakutan ng mga kampo ng kadiliman, mayroon munang Tatay Simeon na kinikilala sa buong isla at pati na rin sa karatig na mga isla bilang napakalakas na antingero at nagtatangan ng mga kakaibang kalakasan na mga gabay.
Ngunit ang iniisip ngayon nitong si Makro, ang sabi kasi ni Tatay Dadoy sa kanila na ang tunay na pangalan ng kanyang ama ay Tatay Simon. Ngunit hindi na iyon iniisip pa nitong si Makro. Ang mahalaga ay ang tungkol sa mga sinasabi ng kaharap na matanda. Ayon kasi sa kwento nitong si Tatay Dadoy, dahil nga sa pagiging lasinggo at pag-abuso sa mga tangan, nawala na parang bula ang lahat ng kalakasan nitong si Tatay Simon, na naging dahilan para mapatay siya ng mga kampon ng kadiliman. Kaya batid nitong si Makro na ang kanyang kausap na matanda ay ang ama nitong si Tatay Dadoy. Hindi pa niya lubos maunawaan kung bakit siya tinutulungan ng matanda. Ngunit hindi rin pwedeng baliwalain ang pagkakataon na ito na mapasakamay ang isang armas na nakasaad na sa kasaysayan, ang balaraw ni Amay Gabriel. Sagot naman itong si Makro doon sa matanda. Saan ko matatagpuan ang Kalye Wakwak?
Hehehehe, ganyan nga, Makro. Bilib ako sa tapang at lakas ng loob mo. Para sa mga ordinaryong tao, hindi makikita ng mga ito ang kalyeng iyon. Dahil ang kalye ng Wakwak ay punong-puno ng kababalaghan. Sa paanan ng bundok na ito, makikita mo ang isang napakalaking puno ng baliti na nasa gilid ng malaking sapa na nag-uugnay ng sinawahan at lugar ng Ulabe. Umikot ka sa punong ito ng 3 beses habang binabanggit ang 5 dasal na nakapaloob sa isang maliit na librita ni Maria. Makikita ito sa ikalimang pahina ng librita. At pagkatapos, makikita mo agad ang kalyeng iyon.
Napatungo itong si Makro. Alam niya ang dasal na iyon dahil kay Amara. Natutunan niya ang mga orasyon at dasal sa librita ni Maria dahil ito ang tangan na kakayahan ni Amara. At dagdag pa na wika nitong si Tatay Simeon, bukod doon sa diablong bulatiti na nagbabantay sa balaraw na iyon, pinamumugaran din ng mga aswang na bangkilan ang Kalye 13. Mga malalakas na uri ng mga aswang. Kaya kailangan niyang mag-ingat sa lahat ng mga pagkakataon. Ilang sandali pa, sa isang kisap mata, naglaho na itong si Tatay Simeon sa harapan nitong si Makro. At kasabay doon, nawala na din ang malakas na presensya ng matanda na kanyang nararamdaman.
Wala nang inaksayang sandali itong si Makro. Kailangan niyang makuha ang balaraw na iyon bago sila papunta doon sa isla ng Kalaha. Unang misyon kasi na ibinigay sa kanila ni Tatay Dadoy, puksain ang grupo ng mga kriminal na gumagawa ng karahasan doon sa islang iyon. Mga kriminal na may tangan na mga mutya at mga kaalaman sa orasyon. Kaya bago sila pupunta doon sa susunod na mga buwan, balak nitong si Makro na makuha ang balaraw na sinasabi nitong si Tatay Simeon. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, mabilis nang binabaybay nitong si Makro ang sapa pababa sa bundok ng Sinawahan. Gamit ang kanyang mga kakayahan, makalipas lamang ang ilang mga minuto, agad na nitong narating ang paanan ng bundok ng Sinawahan. Agad din niyang natanaw ang sinasabi ni Tatay Simeon na malaking puno ng baliti na nasa gilid lamang ng ilog. Habang naglalakad itong si Makro sa malalagong mga damuhan, mariin na itong nakikiramdam. Pagdating doon sa puno ng baliti, nagkarga na ng mga malalakas na puder at harang ang binatilyong antingero. Kailangan niyang magiging handa sa lahat ng pagkakataon. Matapos naman ang mga usal na ginagawa nitong si Makro, sinunod na nito ang mga bilin ni Tatay Simeon. Umikot na ito sa puno ng baliti ng 3 beses habang paulit-ulit na binabanggit ang dasal sa ikalimang pahina ng libreta ni Maria. At matapos ang mga tagpong iyon ni Makro, biglang nagbago na ang buong kapaligiran. Nawala na ang ilog na nakikita niya kanina at napapalitan na ito ng isang simentadong kalsada na may mga malalagong damo sa paligid. May mga nakikitang mga lumang bahay din itong si Makro na nasa gilid lamang ng kalsadang iyon. Habang ang malaking puno ng baliti nakakabit sa isang poste, nakabahagi na ng puno ang sulat na kaliwakwak. Kaya sa tingin nitong si Makro, ito na ang sinasabi sa kanya ni Tatay Simeon. Mahahanap niya ang balaraw doon sa gilid ng mga bakawan, malapit lamang sa sapa na nasa unahan. Kaya pinakiramdaman muna nitong si Makro ang buong kapaligiran. Doon sa unahan, may nakikitang ilang kalye pa itong si Makro. Ngunit ang tugon ni Tatay Simeon, huwag siyang lumiko. Dumiretso lamang siya ng lakad hanggang sa marating ang maliit na sapa at ang mga bakawan.